So ngayon po, uh, dadako na po ako kay Apollo Kiboloy, So, Mr. Kiboloy, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na magresponde sa mga akusasyong ito. At marami po sila. Pero unang tanong po, uh, ilan ang miyembro ng KOJC? Uh, salamat po, uh, Madam Chair, sa pagkakataong ito na makarap ko ang lahat ng mga nandirito at narinig ko ang kanilang mga testimonya at uh, magpasimula po tayo kay uh, Miss Valdez ah uh, uh, Pastor Kibloy uh, Mr. Uh, Kibloy yung Chair. tanong ko muna uh, uh, ilan ang miyembro ng KOJC More or less po sa sa tingnan ko po muna ang exact. na kahit in estimate po More or less po including ah uh, mga mga partners yung ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro, pero covenant partner na sila, mga more or less 7 million. So kasama, uh, so miyembro plus covenant partners oh. mga 7 million oh. sa inyong pagkabilang. Okay, um, uh, sa mga follow-up question ko po, Uh, dun sa mga testimonya na ng mga victim-survivors, sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At wala ginamit pong, nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse wala sila? Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso mm -hmm. at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakarap namin ngayon. And actually uh, on that matter and for the record, may at least isa sa victim survivors na dati nang naghain ng kaso sa inyo, dun sa Davao, kaya lang dinismiss, kaya uh, inapil nila sa Department okay. of Justice. Iyon naman pong mga testimonya ni na uh, Miss Valdewesa at ni Yulia Ah, uh, tinatanggi niyo ba ang mga testimonyang tinatanggi iyon? Tinatanggi ko po. Wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi kundi uh, sa akin paningin ay kabaligtaran. Ngunit uh, hinahamon ko po silang mag-file ng kaso sapagkat ito ay mga kriminal na mga allegations at ito ay uh, para maging fair ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin mm -hmm. o kanino mang kanilang gustong Uh, Mag-file laban sa mga kingdom na leaders or members, because we are under the law of the republic. Tulad po kay uh, kay uh, Masayon uh, yung kanyang sinabi. Pastor, i-interrupt ko muna uh, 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 kayo doon dahil uh, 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 tin tinatanong ko muna yung mga yes. testimonya ni na Miss at ni Julia. Sorry po. Sorry po. Pinalimos niyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon wala, ng KOJC at wala, para tustusan ang inyong lifestyle? Wala po kaming mga palisya na magpalimos ang bata. Kung Pero walang polisya man, pinalimos niyo ba sila? Hindi po. Mm -hmm. Wala pong katotohanan yun. Okay. Eh yung mga adults po, uh, Gan pinalimos po. nyo ba sila o pinayagan nyo ba silang maglimos para sa operasyon at lifestyle ng KOJC? Wala pong polisiyang ganoon ang kingdom na magpalimos. limos Wala so, mang Polisiyan, pero pinalimos nyo ba sila Hindi yung po. mga adults? Hindi po. Wala pong katotohanan 'yun. All right. Pinayagan nyo ba yung pangaabuso at pagtorture sa mga miyembro nyo? Hindi Halimbawa po. yung parusang dry fast? Hindi rin po uh mm -hmm polisiya ng uh, kingdom, ang batas ng pagparusa ng tao ay uh, ipapasting para mamatay. Napansin ko po, lagi kayong nagre-refer sa polisiya, Pero ang tinatanong ko po ay yung practice. practice. So, pin pinaaabuso nyo ba? Pina -to torture nyo ba yung mga miyembro nyo? Pinapadry fast nyo ba sila? Sa freedom of religion po natin, meron tayong separation of church and state. At uh, tulad ng sinabi ko, yung fasting ay uh, voluntary kung tatanggapin mo. Hindi po ay pinipilit. Alright. Kayo ba yung nakaisip nung modus na uh, piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para manatili sila sa ibang bansa? Sino pong nakaisip nun nung modus na yun? Uh, because this is under the, uh, the uh, investigation already. I uh, invoke my right to uh, remain silent.